Ayun mga, uh, mga Kanayon, magandang umaga. Tayo po ay pupunta ng ano ng sa Nangkaan, sa lawa ng Taal. So mga Kanayon, ganito po ang daan dito. Mag-iingat po kayo kung kayo, kung kayo po ay gagawin dito. Yan, dire-diretso lang po kayo rito. Kasi dalaw, tatlong daan yan eh. Isang diretso, dalawang kaliwa. Pero dito, dito tayo sa gitna ng kaliwa. So yan mga Kanayon, ang daan dito ay masyadong matarik din. Uh, ingat-ingat lang, dandahan lang. Uh, nagkabiglaan lang po tayo ngayon. Tayo po ay liligo rito sa sa lawa ng Taal. Yan po mga Kanayon. Medyo patag dito. Pagda rito, medyo, uh, medyo lusong na uli. Ingat-ingat lang dito pag ay pupunta. So yan, uh, malay nyo, makagawin kayo rito. Pwede rin kayong gumawi ng ano, La Virginia. At yan, pwede rin kayong gumawi dito. Maganda rito mga Kanayon. So ingat-ingat lang, dandahan. Ayan, bali dalawa lang po tayong motor. Ayan, shoutout po sa mag-asawa. Napakabait po nila, uh, paring Bobby, paring Isa. Uh, nagpapalipas lang po tayo ng oras dito sa sa lawa. Sa lawa ng Taal. Uh, dito sa may Nangkaan. So yan mga Kanayon, ito ang daan na sinasabi ko sa inyo. Napakatarik. Kaya dahan-dahan lang. Huwag masyadong magbababad ng preno. Pwede naman, di dahan-dahan lang yung takbo, saka magpreno. Para kung sa ganun hindi mapersa ang ating preno, mga Kanayon. No? Napakatarik dito. Ah, bagong gawa lang itong daang ito. So yan, ah, pinagaganda na rin itong uh, Nangkaan ito eh. Dahil balang araw magiging tourist spot din itong mataas na kahoy. So, pinagaganda nila. O, tingnan nyo mga Kanayon ng daan, napakatarik. Yan, dito, napakatarik. Delikado rito.
Tayo tumigil.
Oh, dito, dati nung tayo naglakad, oh, kung makikita nyo mga Kanayon dun sa aking reels yan, dati ito yung ginagawa pa, nilakad namin.
Hindi pa kasi yan. Ay ano. Oo.
Hiningal kami. Oh. So yan mga Kanayon, makikita rin nyo yung tabi. Talaga naman yung tabi ay may mga troso rin. Na-epekto.
Kaso ba to?
Oo, naepektuhan din to. Na, ano, napakatarik mga Kanayon, no?
Wow, ang ganda.
Kailangan dandahan. So yung dalawa, oh.
Ano yun?
Eh di may dumapong ano sa ating ilalim.
Oo nga.
May sumabit pong sanga. So yung mga Kanayon, no? Ang ganda rito. So mapapansin nyo dati yan, napakalayo na yan. Nandun pa yan. Ngayon, lumapit na yung tubig.
Ayan na, Taal oh. Nausok.
So,
Teka lang, hindi ko kita ang daan eh.
ayun, may daan, ayun, ano, may duyan.
Nasaan? Buo nga.
Yung may, ano, ganda.
Yun, ang Taal.
Ayan, may dala tayong ano, tayo magluluto. Ayan, malapit na, dito lang, oh. Parang lumalapit na nga, huwag ka bumalik. Dala ko.
Ay, yun pala yung ano na.
Yung nakita mo yung tinatambayan natin daan?
Oo.
Ano na?
Sira na.
Matubig na. Oh, di ba ang buga ng ano?
Kaya nga, oh.
Ang, ang buga ng bulkan.
Ay, ako nakapag-red sa no?
So mga Kanayon, no, lakas ng usok ng punta, ano, ng Taal. You know, Taal Volcano, lakas ng usok, oh. Yan, kita-kita nyo, oh. Magaling pare. Ano? Mga Kanayon, oh, kita nyo. Ang bulkang Taal, oh. Diba, naglalabas na naman ang usok. Oh.
Tapos na laki oh.
Mga, nakalive ka? Nakalive ka? Oh, ganda, oh. Bulkang Taal, oh. Oh, ang laki, no? Bulkang eh.
Ay, ito nga. Wala ka nakausap sa tama.
So yung mga Kanayon, oh.
Taas na yan.
Nakakatakot! Oh!
Kaya kung kaya na, wag kang nawag.
Nangahoy tayo. Panggatong. Ito. Ito, panggatong. Punong karas niya ito. May malagyan pag nakatabi tayo.
Trip ng ano, kakwawin ko.
Wow, ang ganda ng madali niya na doon, ah. Oh. Yun.
Ah.
Muse. First bite, first bite.
Ninoknok pa po to. Lalagyan ko ganito kwang sa'yo.
Yeah, yes.
May chopsticks po ako.
Yeah.
Yan, umalis na ang dalawa.
Ayan, tuloy.
Ang lakas ng trip nila. Ano gagawin nyo dyan?
Pag namin, ano, yung pwedeng upahan, tapos magpapicture may bayad.
<laughs>
Bali ito, diba, kana, kana paring Bobby na to.
Nabili nyo na gato?
Kaya ito nililinis na namin, nabili na to nila paring Bobby. Ito, ito, yung bangka na yan, kabila hanggang doon. Basta itong malinis na to.
Sila mo mas mamo.
Ano na to, uh, Sandoval Resort na to.
Yo. <laughs>
Parang di mo, di mo, di malagay. Ati papakuan.
At hindi ano yung tatag.
Hindi kami na ba basta sa ating may paano nagbuo sa malin.
Yo. Tayo din ako.
Galing niya, no? Ito, para dapat yun. Pansin pa ako.
Nakapatak ang buko, buko ano.
Yan, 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 yan.
Tapos yung picture, bigla kayo nagdagasa, ano.
Hindi naman.
Ay, Papa She.
Ano yan? Tawag dito. Anong yung mahal sila? Ano? Kasi pare.
Napuputol na ka dahil. Nadudurog ang bato. Magiging tourist attraction kaya. Yo, yo. Paano sasalta diyan? Hindi dapat sa, bu sa kubo, ay sa buko. Yo. Tingnan natin kung matibay ang inyong gawa ngayon. <laughs> Yo.
Okay na. <laughs> One, two.
Hindi mo nakuha yung forty yung forty kilo. Hindi, wala dito. Ganun, ganun. Ayun nga, yun.
Bulaga. So yan, tayo na magpalipas na rin ng ano, ng oras dito sa ano, sa lawa ng Taal. Kanina, nasaksihan nyo yung pagbuga ng usok ng Taal. Yung pala, pumutok na. Kaya maganda, kitang-kita namin lumalabas siya. So yan, no. Hapon na, uuwi na kami. So hanggang dito na muna. Babuch! <laughs>